Ayan mga ka-vloggers, nag-night dive na naman tayo. Ito yung nahuli ko ngayong ano, naglangoy ako ng paumaga ba. Ayan, 5:30 na ngayon ang oras. Kararating ko lang galing sa dagat. So yan, pakita ko sa inyo ha. Ayan, taktak na natin yung ating nahuli. Bilangin natin yung ating ilak. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. 13 yung ilak natin. Ating tangislawin isa. Ang ating pusit ay dalawa. Maliit ang isa. Ito. Ayan. Bilangin naman natin ang ating samaran ay isa lang maliit. Ang kuyog natin, yan, malalaki ang kuyog. Oh. Yan. Yan. Tsaka isang balanglin. Buhay pa. Kuyog. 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 Yan ang mga nahuli natin ngayong gabi. Kaunti lang. Ang kuyog ay 2, 4, 6, 8. Isang samaran, isang balanglin. Treseng ilak. At isang tangislawin. Yun lang nahuli natin. Ayan. Kaganda sana ng ilak kung yan ay malalaki na. Mga ka-vloggers. <laughs> Ayan. Maiksi lang itong video ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, ano. Ayun yung nahuli natin, sa lamesa. Yan ang nahuli natin sa ating pag na night dive. Yan ito. Salamat pa rin dito sa Leopard na matagal talaga malubat yung battery na ano, na LiitoKala, yung original na 230 yata ang isa nun.
So yun, mga ka-vloggers, kung bago lang sa aking channel, please subscribe ha. I-hit mo na rin yung ating bell notification para ano, lagi makakita tayo sa mahiwagang lamesa tulad nito. Ayan. Yan ang mga nahuli natin.